Guys, papunta pala kaming Tagaytay ngayon.
Di, ano pangyari? Ba?
Akala ko pauwi na kami guys.
Ha? Ano yun?
Wala.
Salamat ng marami. Ayan, uwi namin. Papunta na kaming Tagaytay. Ano yan?
Hindi may ilaw, wala ko
This way na yan? This way to ano yan?
Kanan.
Oh, diyan tayo kanina eh. Diyan tayo lumabas.
One way yan eh. Bawal yan sa loob.
Ah, this way to Tagaytay. Ayan guys, oh. To Tagaytay, E. Aguinaldo Highway. Ganyan.
Basura.
Malay mo, may makita pa ako. Nga guys, galing na kami doon. Napakaraming gardens ng aming pinuntahan. Pero the same lang ang kanilang mga price. Papakita ko sa inyo guys yan, oh, nasa likod ko.
Boss Ruben.
Ayan guys, kita nyo yan? Yes, kita nyo yan ng aking mga nabili. Pero ipapakita ko rin yan sa inyo kapag iriripat na natin guys. Oh.
Ay, oh ma. La, nagawa ko na si mama.
Ay, ikaw na, sige na. Ang pine tree, ang ganda naman pag mataas na mataas na, di ba? Oh.
Matibay din yan.
Ang jeep na to ah.
Ginagawa? Oh, ito pa isa. Ginagawa niyo. Four.
Una, hindi ka pwedeng kumaliwa kasi rotonda yun. Pasok ka muna yun sa rotonda.
Ah, si ikot?
Oo.
Siyempre.
Tapos kaliwa na.
Gusto mo, pupunta tayo yan. Baba na tayo sa sungay.
Ma, may halamanan din dyan.
Sungay-sungay. Gusto mo? Diretso na natin bata. The profession of art yan eh.
Saan kaya sila Papa Ronyen?
Hindi ko lang kabisado yun eh.
Andito kami tayo, guys, sa Tagaytay, Olivares.
Deliver the juice.
Ayan, oh. Ito ang tinatawag na Olivares, guys.
Pwede na pumasok pa oh.
Ayan. Ah, nababa na sila.
Baba.
Ah, doon yun sa unahan. Yung sungay. Ayan, oh.
God, labas mo na nga ito. Nakakita ko na yung sungay.
Mama, gusto ko bumaba.
Ay, hindi pwede dito.
Tagaytay. Ah, ayan, guys. Ah, Tagaytay. Bakit ka bababa?
Bruh.
May...
Gusto ko maligo dun.
Ah,
Maligo?
Sa lake.
sa lake. Ayan, dito yung sinasabi nilang ano, mga mga halaman nandito sa Tagaytay.
Mas gusto ko nga dito mag-drone kasi mas malapit sa taal.
Yan, Pimentel's Garden, Pimentel's Garden, yan. Ang daming gardens dito, guys. Kaso kamahal daw dito. Kaya doon sila napunta sa silang.
Mama.
Ayan na. Dito naman po yung Tagaytay.
Malamig kaya sa labas?
Ayan. Ang init nga eh.
How did you know?
Mahangin.
Ayan, ang Carlito Hotel Carlito
Hindi mo na lang buksan yung ano mo.
Maingay eh.
Tagaytay. Nabasa mo yung, ay, wag na.
Wait, ma'am. What is it?
Mamaya, mamaya. Ito kasi ay napakataas na building. Ang dami. Ang yaman siguro ng may-ari nito. Ano?
Siyempre.
Ayan, Cityland yan.
Hmm. Kaya nga.
Condo yan eh.
Ang yaman-yaman siguro ng nagpapagawa niyan. Ayan oh. Ang laki. Oo nga, ang layo pala talaga ng Peoples Park oh.
Layo pa.
Ilang kilometro papunta? Sampo.
Oo.
Ilan pa?
Pero madadaanan natin ng picnic grove dito.
Ano mo na yung aircon?
Grabe yung ano dyan, pare.
Kaya mo yan. Kaya ba yan?
Nakaya namin ni Papa ng motor. Diyos ko, Lord.
Eh di kaya din ang kotse. Eh, Diyos ko naman. Relax nga siguro. Yan, yan, yan.
Hindi, hindi. Do, bago mismo mag ano, huling liko bago mag People's Park.
Yan, ganyan, ganyan si Papa mga kapag ano. Pagdating natin doon, magkape muna si Papa.
Sa Coffee Project.
Magcha-charge muna ako.
Bukas na po kami. We are now open. <laughs> Siglo.
Alam mo yung nagpapatraffic yan.
Tuli ni Papa, oh. Ah, ayaw paangat!
Hindi, akin na.
Ah! Hindi na pagandaan.
Si Sarah. Hindi.
Ah, ganito maramdaman mo naman yung lakas ng makina.
Ganda ng bundok, pusa. Walang tata. Ay, nandito yung mga Belgian Malinois, ah.
Saan?
Hindi pa, doon pa.
Ito na yun eh. Ayan, oh.
Oh, dito nga, oh.
Hindi pa, doon pa.
Yung mga, yung mga kam, ano, kaibigan ni Kobe.
Hindi pa nga doon, doon pa nga oh.
Ayan, Tagaytay Highlands. Gusto mo dyan.
Gano'n si Kobe eh. <laughs> Kit-kit talaga ni Kobe.
Tagaytay Highlands.
Namin si Kobe Pogi.
Yan, yan. Hindi dyan, iba yan.
Kobe Pogi. Ang ganda pala ng view ng ano doon.
Bukas na.
Are you sure?
Maipasok ba natin ang sasakyan?
Ah, dyan tayo tumambay ka, di dito.
Oo.
Okay. Okay, mag ano na kayo, pes mga special.
Ang Belgian Malinois mo nandyan.
Ala, asa na sila?
Ayan, sa kulungan na.
Ayun. Nakikipagtahulan si Kobe. <laughs> Nakikipagsagutan si Kobe talaga.
Okay, tignan natin. Wala na yung harang. So, bukas na, ibig sabihin.
Wala na.
Bukas na yan.
Okay.
Bukas na eh. Ayan yung harang oh, nandito na oh.
Okay, guys.
Ito na kami guys, oh.
Kaya mo pa, sagad mo hanggang doon.
Walang parking doon, feeling ko.
Sagad mo nga, at least di yan maglakad.
Meron yan. Init na natin.
Iba kasi Mak yung ganda ng ano mo.
Iba yung
Ganda ng kuha ng drone mo.
iba yung kuha ng drone kasi wala papasok.
Oh, Mac, suportado na ni Papa Mac. Pabili ka ng isa.
Ayan guys, talagang mahirap palang pumunta sa ngayon sa ganitong uh, oras. Ayan. Walang parking dito. Nakapark ay sa kalsada. Paano yan? Nagpa-park sila sa kalsada guys. Ah, guys, bakit ang layo pa ng ano? Ginagawa na nilang park ang ano dito pala. Parking lot ang kalsada. Ayan guys, oh.
Na-allowed nilang maging parking lot ang kalsada dito papunta sa taas guys. Kita mo, ginagawa na nilang parking lot ito oh. Allowed palang gawin ditong parking lot ang mga tabi. Paano pa yung papasok pataas? O ayan guys, so tingnan nyo, ginagawang parking lot, pinapaanohan nila. O ayan. Wala nang dadaanan yung mga maakyat sa taas ng sasakyan guys. Kasi lahat ginagawa na nilang parking lot siya, no. Ayan pa, oh. Ayan. Sa baba pa lang, ano na, sa mga motorista na to. Ayan guys, oh. Ayan. Ang ganda-ganda ng view dito, ganyan. Nagbalik na yung sasakyan namin guys kasi hindi na makadaan dahil tingnan mo, ginagawa ng parking lot yung mga tabing kalsada dito. One way, parang isa na lang ang pwedeng dumaan guys. Ayan oh. Ang mahirap dito.
Maaga pa, maaga pa po. Punta na kayo doon sa kabilang side ng bundok.
Ayan na. Oh.
Nandun ang liwanag eh. Hinaharangan nila eh.
Siguro dapat doon na tayo nagpark sa baba.
Bakit?
Wala na yata dito sa taas.
Ay, oo, babalik nga siya.
Papa niya na. Hindi, dyan na yan. Dyan na niya ipapark yan. Nung babalik.
Ay, oo.
Dyan niya na ipapark yan. Nakita na niya eh.
Bawal dyan yung kuya, kalsada yan.
Hindi.
Hindi, kalsada to kat. Technically oh. Tignan mo yung puting line. Kalsada to.
Ayaw nga, no? Broken lines pa pala.
Walang sidewalk dito.
O ano?
Kita mo nga yung ano, oh, Bataan yan eh.
Kaya ba ang bataan? Ang ganda-ganda ito na.
Ano, tara na? O, ah, na. Anuhin kita dyan.
Ayan. Ano? Mag-antak mararat. Anong sabi nila, Papa?
Wala, doon na lang daw sila.
Malay mo mag- Hello, guys.
Tara, doon na tayo.
Pura naman sila eh. Ayan, guys, oh. Yan ang kalawakan ng ayan. Metro Manila na ba yan?
<laughs> Mama, dago.
Tara na. Guys, siguro mas magandang bumaba doon. Sa sasakyan. Oh, ano si kuya?
Naka-bee costume pala siya.
Ha?
Nakabubuyog costume.
Walang sumasagot. Baka naglalakad na siya.
Feeling ko binaka ko yun.
Oh, ano naman?
Paano guys? Bababa na tayo nito. Oh, marami-raming tao. Ito oh, yung mga ano dapat dito tayo. May bayad dito. Ayun na nga guys. Kami ngayon ay going home na. Nakapunta na kami ng Peoples Park pero napakaraming tao guys. Sa baba pa lang hindi na makaakyat ang sasakyan. Kasi Sunday ngayon. Ano kaya punta tayo dun ay mga Monday, Miyerkules o Friday. Siguro walang gaanong tao no. Kenny po. Ito ang simbahan ng Ina ng Laging Saklolo Parish ng Tagaytay guys. Tingnan natin sa, ay hindi rin papayag yan sa, kubukas na ang Sky Ranch. Saan tayo magdidiretso? Amadeo tayo kuya? Amadeo kami guys. Si tatay ni Papa at saka si tatay ng papa nyo at saka
Kapatid mo yun ah.
Iba ang ibang tatay ko sa tatay ni Tita Fernando.
si Tio Ishak.
Ah, oo nga pala.
Oo nga, magkaiba nga yung tatay nila.
Okay guys, kami ay maayos-ayos na ang takbo ngayon.
Sana all makapag-aral.
Kami po ay dadaan na ulit ngayon. Ah, kanina hindi kami dumaan sa Amadeo eh. Di ba kami ay nag Manila.
Nakita natin doon, no?
Ayan guys, ang aming drone dala na naman namin. Kasama ng aking mga halaman guys, hindi na ako makahintay sa akin silom. <laughs> Ayan guys, so tinan mo ang silom ko. three hundred fifty. Ayaw ko pang kunin guys. Akala ko mas makamura ako dun sa Iba. Pero school. Mabilis kami guys kasi hindi na traffic. Doon talaga sa Tagaytay traffic. Grabe. Traffic na traffic. Kanilang mga tea plant. Oh. Oh, ayan na po tayo. Amadeo, Philippines. Yan.
Ayun, oh.
Hindi yan. Yung doon yung sabi ko.
Noon.
Kape Amadeo. Nakatikim ka na pang yan. Oh, ang daming pinya.
Hmm.
Kaybiang Tunnel tayo. Nasa mga puno tunnel tayo guys. Ayan na. Lahat nagtitinda na ng halaman sa mga harap-harap ng kanilang bahay. Okay guys. Then along day guys. Andito na kami ngayon, going at home. Road to going at home na kami. Trece to Tanza. Yan.
Hindi, okay lang. Hindi, yung antena ng ano, radyo niya. Kaya palagaw yung signal.
I love love ni mama. I love love ng papa. I love love ng ate. I love love ng kuya. Ang ubi ko. Kumain ka, bebe?
Naral ka ba, boy?
Kumain ka, bebe?
Ay.
Kumain na, baby ko?
Oo, tangina nyo.
Hi, Kobe! Kobe! Kobe!
Ay, sorry, hindi.
Kobe! Kobe!
Pinalabas ko kanina pa ako kinakalmot eh. Hinabol kayo, no?
Nasa lubong nga eh. Hala, uhaw na uhaw ah.
Oo, kanina ko pa yung pina... Hindi naman kanina. Mga siguro fifty minutes na siya nasa labas.
Uh, ulit, ulit, ulit.
Ah...
Eh, kinuha kasi ni Makmak eh.
Ano, ano, masaya ka na? Ayun na yung kanina. Kanina natulog na yan mga ano, mag eleven.
Oh, baba mo na gano'n, baba mo na.
Maagang kumain, tapos tulog. Tapos nagising siya alauna. Sabi ko, wala. Ano, na- narinig yata yung motor. Lab- sa computer ni Makmak pala.
Galit.
Labas si Kobe. Sabi ko, wala pa sila.
Oy, wala.
Tulog.
Walang pasalubong.
Walang pasalubong kay Kobe.
Wala.
Ay, bigay mo yun yung hamburger niya.
Mukhang halaman na naman tong nanay na.
Nako, alam mo, konti na lang maging Amazon forest na talaga tong bahay na to.
Ay, kasi puro langaw na dito. Kat, oh, ayun, oh, tignan mo yung mga nalipad.
Yun nga, lamok nga eh. Uy! Uy! <laughs> Nakikisampa oh!
Dito tayo, ate.
Kobe, labas ka na lang, labas.
Ang lalaki na rin sir. Naamoy
Diyos ko, yan lang pala yung kailangan mo.
Hindi, ang gusto talaga namin gawin, magpalipad si Makmak ng drone sa Peoples Park kaso bawal pala.
Hindi namin gustong gawin yun.
Pang tubig?
Sorry, malakas ba?
Kape?
Tubig na. Tubig nga, nagpobre. Tubig!
Kobe.
Two seconds.
Talino ng Kobe ah.
Ayun na nga guys, nandito na kami guys. Naibaba ko na ang aking mga halaman. Papakita ko lang sa inyo.
Kobe na ba?
Pero hindi ko na ihuhul guys ah.
Kobe.
Kasi magulo pa. Wala nang laman. Kanina puno yan guys.
Eh?
Okay. Ayan. Hmm. Ito. Ito.
Kobe, wag na doon.
Ito yung gusto ko to. Hmm. Ito, ayan. Pinaka-favorite. Ito guys, yan. Tsaka may isa pa doon. Ito, meron pa rin dito guys. I-ano ko na lang sa inyo mamaya. Ito ang mga lupa guys. At saka itong aking zebra. Ito pa, isa pa to. Ah, ito yun. Kasama ito dito guys. Ayan. Yan, yan dalawang yan. Magkasama yan guys. Ito ang mahal. Grabe si kuya kung magbenta sa akin. two hundred fifty. Dalawang puno. Ayan. Tapos ito yung money tree. Ayan. Ay, asan pala yung isang money tree? Ay, ayun. Tapos ito yung payong pala nandito pa nilagay ni ate.